Nangako si House Speaker Martin Romualdez na magpapatuloy ang Kamara, katuwang si Pagulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa mga programa para mapababa ang inflation sa pamamagitan ng pagbabawas o pagpapatatag ng mga presyo ng pagkain. Ang naitalang pagbagal ng inflation rate kamakailan ay dahil umano sa mga intervention program na ipinatupad ng Administrasyong Marcos. Tututok ang kamera sa pagsuporta sa mga magsasaka at mangingisda, pagpapanatili sa paglago ng ekonomiya at pagtulong sa mga mahihinang sektor. Kasama sa panukalang 2024 National Budget, ang pondo para sa mga magsasaka, social amelioration programs at directang cash assistance para sa mga pamilyang mababa ang kita. Makakatanggap din ng pondo ang mga kasalukuyang programa ng gobyerno para sa mga poorest of the poor. Susubaybayan din ng Kabara ang preso ng bigas at gagawa ng aksyon laban sa mga profiteers, hoarders, smugglers at price manipulators.